Atras mga idol, atras ang ating tropa. Okay, atras! Yan, atras yan mga idol. Okay, atras yan mga idol, atras. Up! Okay, okay! Okay, site! Okay! Ayan mga idol, oh. Sumiti na mga idol. Ayan. Ayan na. Umalis na mga idol. Ayan na, umalis na mga idol. Ayan, si General Baba mga idol. Ayan, si General Baba ay uh, babiyahe na mga idol. Ah, ito mga idol, ulo lang to mga idol. Ayan oh. Walang uh, ano yan. Ah, walang nakahilang uh, trailer. O, kita mo yung mga ano namin mga idol, napakasikip. Pakasikip ang aming garahe mga idol. Oh. Yan, uh, atras ka dyan mga idol, oh. Tama-tama lang mga idol ang uh, trailer makadaan. Ayan, uh, yan lang mga idol. Maraming salamat sa panonood ng ating uh, vlog. Ayan, bye-bye mga idol.